Dahil long weekend at mag-celebrate ng Undas. Uwi ako ng probinsya, makasama yung mga anak ko. Ayun, ang lamig ng bus, makapagkape muna dito sa bus station. At pagdating ko, ayun, ang green ng paligid, ang sarap ng paligid, ang sarap. Ito yung paborito ko pag nauwi ako ng probinsya, yung mga sariwang gulay. Ito talaga ang pinakagusto ko dito sa probinsya, mga sariwang gulay. At nakita nyo naman, napakagandang paligid. Pinasyal ako ng anak ko sa school niya. Tapos, ayun, lasing. <laughs> At pagkatapos niyan, papahinga muna sa puno para ma-refresh, malayo sa mga toxic na community sa Metro Manila. O, di ba? Payapa. Payapang payapa. Thank you, mga idol. Next time ulit.